Tago natin. Tago natin guys. Baka may makakita. Son! Hello guys. Uh, may party sa barko. Tapos itong fleet namin bawal talaga yung alak. Tapos na ito, may nakita akong bote dito nung isang gabi. Ito. Ngayon, andun ng tropa sa labas. Ipa-prank natin bro. Alak prank. Ngayon, gagawin natin, sasalinan natin to ng coke dito sa loob, tapos haluan natin ng tubig. Tara guys, samahan niyo ako. Punta muna tayo sa punta muna tayo sa ano? Sa mushroom para lagyan ko ng tubig. Okay muna tayo sa elevator guys. Yun guys, punta tayo sa tago natin baka makakita. Tago natin guys, baka may makakita. Tapos ito guys, re-refill natin. Re-refill natin ito ng tubig. Agoy, paano ba ito i-refill? Mahirap pala ito guys. Hanap natin paraan. Wala tayo ng kutsilyo dito guys. Sa puntong to guys, nahirapan talaga ako guys kasi hindi pa ako nakahawak ni minsan ng bote ng alak guys. Ngayon pa lang guys. Kaya mahirap sa akin guys kung paano tanggalin ito guys. Paano ba tinatanggal sa inyo nito guys? Pa-comment naman below guys oh. Para sa susunod na prank ko, hindi na ako mahirapan guys. <laughs> At dito guys, nakakuha ako ng kutsilyo guys. Disclaimer po sa mga batang nanonood guys, huwag mo nyo pong tularan ang ginagawa ko guys. Huwag nyo pong tularan na maging lasinggero guys. Ay, sorry sorry. <laughs> Sigurado naman po ako guys na walang batang manonood dito guys. Kasi pang alak-alak man tong vlog na to guys. <laughs> Wala talaga guys.
Talagang hirap po ako guys. Makikita nyo naman po guys. Ganyan po talaga po guys. Pag hindi po kayo sanay humawak ng mga bote ng alak guys. <laughs> Kaya halatang halata na nahihirapan ako guys. Oh, kita yung mukha ang sira, ang sira na guys. <laughs> Daig pa yung nalasing guys. <laughs> Ay sorry sorry, hindi pala ako lasinggero guys. <laughs>
Ang hirap mag-prank na guys. Dito guys. Anak ng tipaklong guys. <laughs> Ang dami palang silyo nito guys. Yun.
Ito guys, successful na tayo sa pagputol sa ibabaw ng bote guys. Kaya sasalin-salinan na natin ng tubig guys, para mabilis tayo dito guys.
Inuman ko na to. Tapos ngayon guys, yan, lagyan natin ng coke. Ayun guys. Ayun guys. Parang totoo na guys. <laughs> Coke lang to guys, coke lang.
Let's go. Ngari, tatago natin. Let's go guys, let's go. Dito tayo dadaan guys. Pababa na tayo guys. Pupunta sa tropa. Eh ngayon, nalaglag pa yung takip. <laughs> Ay, sus, ginoo ko. Baka masakpan tayo dito. <laughs> Sinalubong talaga tayo kaagad ni Maestro. <laughs> At dito guys, nagtanong na kaagad si Maestro kung saan ko daw nabili yung alak. <laughs> Sabay alis guys, kuha na daw siya ng lagayan. <laughs> Ay, sorry, sorry. <laughs> Siya naman guys ay si Alex, ang kaibigan nating A B. Pumindot pa siya guys. Na andyan si Kamuti, magtago ka. <laughs> Ay, napasayaw pa talaga ang amaw sa nakitang alak guys. <laughs> Lasing na dis. <laughs> At dito guys, pinakita natin na umiinom talaga tayo ng alak para hindi nila mahalata na nagpa-prank lang tayo guys. <laughs> At ayun na nga guys, nagsasalin na ako ng alak kuno sa lagayan ni Alex guys. Hindi ko talaga mapigilan ng hindi tumawa dito guys. <laughs> Natatawa ako sa mga kasama ko guys. <laughs> Ay, sorry, sorry. <laughs>
Nanginginig ko.
Mabait naman tong mga kasama ko guys. Nagta-thank you pa rin kahit niloloko ko na guys. <laughs> Hindi ko alam guys kung bakit ako natawa guys. Natawa na rin siya guys. Akala ko nakakalata na siya guys. <laughs> Tingnan nyo to si Jason guys. Kahit alam nang hindi alak, niloloko niya rin ang sarili niya. Wow daw guys. <laughs>
Ito na naman si Alex guys. Nagpapaipis na naman. Matamis daw. <laughs> Siyempre matamis yan. Coke lang tsaka tubig yan. <laughs> Ay, sorry, sorry. Correct, sorry, Alex. <laughs>
Yan, manginginom yan, oh.
Yan guys, si Maestro guys, kaibigan ko yan. Nagdala na ng upuan guys kasi pupwesto na siya sa ta- tabi ko guys. <laughs> Pina pinakitaan ko na naman siya guys na umiinom ako guys para hindi siya makahalata guys. <laughs> Kawawa talaga kaibigan ko si Buson guys. <laughs> Walang kaalam-alam guys. <laughs> Yan guys, oh, nagpapaipis na rin din siya guys. Uhaw na uhaw na talaga yung camel guys. <laughs> Oh, tingnan yung mukha guys. <laughs> Oh, tapang ah. Tapang talaga yan.
Tapang ng tubig, bro.
Kasi tubig lang yan, bro. <laughs>
Naprank lang yata ay di Peter. Naprank lang yata ay di Peter.
Lagyan ko ng tubig at saka coke. Ang mga hangol. <laughs> It's a prank, guys. <laughs>